Kapu lapu City, tricycle driver gitabangan o kulata sa tulu usab ka mga tricycle driver tungod lang sa pag-ilog o pasahero. Ang kinatibuk ang detalye sa live report ni Luan Mayrondina. May? Ses nunod sa hitabo gitabang ang usa sa mga pasahero sa naaswing tricycle human na trauma. Samtang ang gikulatang tricycle driver wa usab makapamasahero sulod na sa usa ka Madungog pa sa video ang tingog sa usa sa mga pasahero nga misuway pag-uwang sa tulo ka mga tricycle driver nga nitabang ukulata sa driver sa tricycle nga iyang gilwanan. Matod sa pasaherong si Twinkle Vernil Sulon, na nahitabo ang insidente ni Atong Mayo 29 sa alas 5 sa hapon. Misakay sila sa may Lapo City Hospital o gipakyaw nila kini og 120 pesos aron magpahatod paingon sa Barangay Bangkal. Apan gitugutan nila ang driver nga makapamik pa o mga pasahero nga padung usab sa Barangay Bangkal aron usab mapuno-puno sa kita sa driver. Pag-agi nila sa Barangay Basak, may ni para nga usa kalalaking pasahero o pagkataon-taon may laing pasaherong babay nga ni para usab ug ni sakay dihi na sila giharang sa tulo ka mga tricycle driver nga sakop sa Cebu Light Bangkal Datag Tricycle Drivers Association o gipangutana kung nganong namikap make up ug pasahero didtong dapita matud ni Vernil gihangyo na lang sa driver sa tricycle nga ilang gisakyan nga pabalhinon og sakay ang naasong pasaherong babay So ipanaog siya. siya nga ma ma'am naog na lang ma'am ato lang sa ilaha sakay nana si kuya. So kaning pasahero pag gahi dili daw siya munaog iyang giing na ng katong Muslim nga kanang nganong ganong mamugos pa mo sa pasahero madili mo ku ganan mo sakay sa inyo ha? Gani sa video madungog usab ang tingog sa pasahero nga di buot mo balhin sa sakay. Pasahero may di mo Pasahero may di mo naog. Apan padayon gihapon ang tulo ka mga tricycle driver sa pagtabang og sa driver sa tricycle nga giluwanan ni Verniel. Maayo na lang kay may ubang mga tricycle drivers nga niiwang. Matod ni Verniel tungod sa hitabo ang iyang mama nga sakay usab sa tricycle niya tong higayuna na trauma ug naglisod pag ginhawa hinungdan na ila kini hitabang. Naglisod na siya og ginhawa kay nga sa gipamati ako mama so ni trigger siya. Napasalamat in to ni nga nay nga ambulance gitabang ako mama kaganihang buntag. Nag-abot sa session hall sa Barangay Basak ang upat ka mga tricycle driver. Pareho silang gihatagan o kahigayunan nga makapadayag sa ilang mga habig. Ako, na-pick up to na sa may no stopping, no stopping ang pasayro. Yeah, di man muna ako ang pasayro, kay ilang panaugon. Kay si, ang pasayro ko ni magbot kay si, siya may pasayro. Yeah, mo to lagi, nag-tinso na ilan akong nainay kang. <laughs> di, yeah, barugan ka usaw Makabarug na usaw boss, unay sa adagan. So, pagkaabos ako mga kauban, mawantan na sila. na, digawas man siya yung kalit o iskro. Pagkabuno siya yung iskro, ako itong ipugungan yun. na yun. Basta naka, nakapusil itong dito. naka tong itong kanindua. Ako itong ipugungan. Pagkapugong, itong disuntok sa ako mga kauban. nahusay ra sila o nisaad ang mga nangulatang tricycle driver nga bayra nila ang nagasto sa hospital sa biktima nunot sa mga samad ug bunog nga iyang nahiaguman apan ang inahan sa gikulatang tricycle driver buot makasiguro nga di na masubli ang hitabo Nakapist naman sila karon nihangyo naman sila pero ang pangtanag tubag ang ilang pis tinuod ba Manang mahangi yung takong uh, nadyo'y protection akong anak o gamong pamilya. Matod sa pangu sa Federation of Tricycle Operators and Drivers Association Confiltoda, Filtoda, Sixto Tumulak Jr. nga human siya masayod sa hitabo. Iyang gipatawag ang duha ka mga asosasyon nga nalambigit o nakiglambigit sila sa barangay aron mahusay ang duha ka mga habig. Ang hinungdan na gano'y nag-ilog sa pasahero. nag-ilog sa pasahero. Uh, akong ipaklaro, no? Nga ang pasahero pasahiro, pasahiro katungod ba yung pagniya, na asa siya mong sakay, no? Even eh, do na ang na ang mga parking areas, no? Ya, yeah, dili na good, klaro gud nga nga na for the meantime lang gi, allow lang sila. SES, subay sa moong hitabo, magpatawag og tigom ang Feltoda sa tanang mga miyembro ni Ini aron masabutan ang ipahamtang nga penalty sa masutang nakalapas sa lagda. Ses? Dagang salamat, Luan Mayron Dina.